Mahilig ba mang-amoy ang asawa mo? Kung oo, panoorin mo to. Kilala niyo ba si Joy Milne? Well, isa siyang housewife na may superpower. Ano yon? Ang napakalupit niyang pang-amoy. Gaya ng ibang misis, isang araw, umuwi yung kanyang lovey-dubs. May naamoy siyang kakaiba dito. So syempre, gaya ng mga normal na asawa, sabi niya agad, "Ligo ka!" Naligo naman agad yung kanyang asawa pero sabi ni Joy, "Naligo ka ba ng maayos? Nagsabon ka ba? Naghilod ka?" Kasi still, may naamoy pa din siyang kakaiba. Parang nabubulok na amag. Nung una, akala ni Joy, baka amoy niya lang yun sa ospital kasi dun siya nagtatrabaho. Kada uuwi si Les, yung asawa niya, palagi niyang pinapapaligo. Pero still, andun pa rin yung amoy. Until dumating na yung point na nagagalit na yung mister niya sa kanya. Parang siya lang yung nakakaamoy ng ganun sa asawa niya. After ilang linggo at mga buwan, palakas ng palakas ang amoy ng asawa niya. Nakakapagtaka kasi walang ibang tao yung nakakaamoy nun, kundi si Joy lang. Ang malupit nun, akala ng iba nababaliw na si Joy. Unfortunately, after ilang years, naramdaman ni Joy na hindi lang amoy yung nag-iiba kay Les, pati yung personality at character nito. Nagsimula na din siya mag-iba. Mas moody, mas mainitin na din ang ulo. Sabi ni Joy, parang ibang tao na yung asawa niya. Isang gabi, nagulat si Joy kasi nagising siya na para siyang sasaktan ng asawa niya. Sigaw ng sigaw, tapos galit na galit sa kanya. Ang malupit nun, parang wala sa sarili yung asawa niya at take note, parang hindi siya kilala. Obviously, nananaginip ang asawa niya. After nang nangyari, lumapit na sila sa mga doktor to seek medical attention. Lumabas yung diagnosis, may Parkinson's disease yung asawa niya. Bilang mag-asawa, sabay nilang pinagdaanan yung sakit ni Les. One time, nag-decide sila na mag-attend ng support group ng mga tao na may Parkinson's disease. So ngayon, balikan natin yung sinabi kong superpower ni Joy at ang napakalupit niyang pang-amoy. So pagpasok pa lang nila sa loob ng kwarto, napasigaw si Joy. "Ito yung amoy na yun," sabi niya sa asawa niya. Doon na-realize ni Joy na lahat ng tao na nasa loob may parehong amoy ng asawa niya, yung parang nabubulok na amag. On the way home, napaisip si Joy. Kung matagal na siyang naaamoy sa asawa niya yon, ibig sabihin, kaya niyang malaman kung magkakaroon ng Parkinson's disease ang isang tao bago pa lumabas yung mga symptoms nito. And she knows na ang only way para malaman yon eh through experiment. So ang ginawa nila, pumunta sila sa isang facility for Parkinson's research sa University of Edinburgh. At first, parang sa pelikula, ayaw silang pansinin ng mga doktor. Kasi ang alam ng mga doktor, wala namang amoy ang Parkinson's disease eh. Pero after ilang months, may mga article na lumabas na nagpapakita na kayang maamoy ng aso ang mga sakit gaya ng cancer. At dahil doon, ayun, naalala nila si Joy. Sa experiment ng mga doktor, pinagsuot nila ng white t-shirt overnight yung mga pasyente. Yung iba may mga Parkinson's, yung iba wala.
By the time na ginawa ang test, lahat ng may sakit na Parkinson's ay nasabi ni Joy. Ang malupit nun, lahat tama, maliban sa isa. Pero, after ilang months, that man was eventually diagnosed to have a Parkinson's disease. Confirm! Sa ngayon, si Joy at ang kanyang superpower na pang-amoy ay dumadaan pa rin sa mga pag-aaral and hopefully makatulong din ito sa lahat. So ano yung personal realization ko sa kwento na to? Simple lang. Madalas may mga comments sa atin yung mga partner o asawa natin na hindi natin gusto. Pero to put it into perspective, most of the time, they just want the best for us. Kaso madalas, di agad natin nakikita yon. Pero it will always be the best to push yourself to try it, lalo na kung alam mo naman na para sa ikabubuti yun ng pamilya mo. And of course, bago matapos ng video ko, pa-like, subscribe, and comment na din pag may time. See you on my next video!